At slasher, sniper, kilo ng mga ano, mga five nine at three five sila sa two zero nila. At nagagampanan pa ang kanilang trabaho ngayon. Wala na masagot. Sagot. <laughs> Wala sumasagot ah.
Tuloy.
Ayun.
Okay na yan, tuloy-tuloy lang. Kaya na yan, ilang oras na lang. Copy sir, Tango.
Good morning all unit. Radio monitoring tayo, post to post. Pag di makasagot, R T O. <laughs> Proceed tayo kay parking. Parking four three sa two zero.
Ito lang, sir.
<laughs> Sumagot.
Keep secured.
Copy three five ah.
Wow!
Talagang walang ilaw dyan. Proceed tayo kay ano, kay Panther two. four three sa two zero Panther two.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
As usual, ten six.
<laughs> Okay ah. Mukhang three five ka dyan sa post mo ngayon. Kaya ipapatuloy mo lang yan, ano, Sir Panther two. Kay Oscar one, Oscar two, four three.
Pwede na!
Kilo lang sa two zero.
Copy, copy. Si Roger, four three sa ano mo, Roger? Area of responsibilities.
Tayo tayo.
Copy. Wala bang ano, magnanakaw dyan?
Oh
Walang may magkukusang magnanakaw dito kasi takot sa akin.
Copy, copy. At si ano, si Double Echo, four three sa ano mo, Double Echo. Sa two zero.
Oscar Kilo lang.
Copy, copy, ma'am. At slasher, sniper, kilo ng mga ano, mga five nine at three five sila sa two zero nila. At nagagampanan pa ang kanilang trabaho ngayon.
Wala sumasagot. Sagot kasi. Wala sumasagot ah.
Tuloy.
Ayun.
Okay na yan, tuloy-tuloy lang. Kaya na yan, ilang oras na lang. Copy, sir. Tango!
Pwede.
Si Parking, nalimutan mo yata.
Ayan.